Sinisiguro ng National Economic and Development Authority o NEDA na patuloy na pag-iigtingin ng gobyerno ang pagsisikap nito para sa food security at para maprotektahan ang mga consumer, gayon din upang makapagbigay ng tulong sa ating mga magsasaka. Ito'y matapos iulat na muli na namang tumaas ang inflation rate sa bansa nito lamang Agosto, ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Base sa kanilang tala, tumaas sa 5.3% noong Agosto mula sa 4.7% noong Hulyo ang inflation rate sa bansa. Resulta ito sa mas mataas na inflation rate sa presyo ng mga pagkain, lalo na ang bigas at gulay. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, layunin pa rin ng gobyerno na maabot ang inflation rate na nasa 2 hanggang 4% lamang sa pagtatapos ng taon. Ito'y sa kabilaan niya ng mga hamon sa bansa tulad ng kalamidad at mga naging limitasyon pagdating sa mga ini-import na produkto. Samantala, tumaas ang rice inflation rate sa 8.7% mula sa 4.2%. Nagdulot ng nagtataas ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado ang mababang produksyon sa bigas dahil sa El Niño at ang pinatupad na export ban ng ilang pangunahing rice exporters. Nakaapekto rin ang umano'y pag-hoard sa bigas sa pagtaas ng presyo nito sa bansa. Samantala, binigyang diin naman ng NEDA ang importansya ng pagbibigay tulong sa mga magsasaka para sa mas mataas na produksyon ng kanilang produkto, lalo na't lubhang naapektuhan ang mga ito ng nagdaang mga bagyo sa bansa. Dagdag pa ni Balisacan, kinakailangan daw na mas pag-igtingin ng gobyerno ang food stamp program rollout ng Department of Social Welfare and Development na siyang magbibigay ng food credits sa mga target beneficiaries na siyang nagkakahalaga ng 3,000 piso. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.